Hello guys, good morning and breakfast tayo, no. So for today for today's <laughs> video guys is may papakita pala ako sa inyo guys, no. So sa unang tingin is aakalain nyo po na uh, pansit bihon. It's look like o para talagang pansit. Pero ino, ito siya guys is ano pala to siya guys. Ito ay papaya guys. Ayan guys, oh. Ayan. So, ano siya guys, uh, mayroon palang ano, substitute. Kung wala kayong pansit pala na available sa lugar nyo, tapos marami kayong papaya is, pwede parang ano siya guys, pwede pala siyang gawing parang pansit. O tingnan nyo. Tapos yung lasa niya guys, parang pansit bihon guys. O, tingnan nyo guys ha. At kakain tayo. Guys, titikman natin ang uh, itong pansit na ano, yung parang bihon pero papaya siya. Mm. Hindi mo talaga akalaing papaya siya guys. Pero hindi ko alam kung paano siya niluto kasi binigay lang to sa amin eh. Ang sarap guys. Mm. Akala ko nga bihon kasi katulad ng bihon ng ano niya eh, yung texture niya. So yung mga halo niya dito guys is meron siyang atchal, um, yung sibuyas na dahon, and then ano pa to, ginisa siya guys, ginisa siya. Tapos wala naman siyang ano, wala naman siyang nilagay na karne. Pero ang sarap talaga. So guys, papatry natin sa aking pamangkin kung ano masasabi niya.
Ano na ito?
Unsa lagi na? Tagana. Sa imong tan-aw, unsa na siya? Pansit dili.
Di ba?
Bihon? Unsa man na?
Sibuyas?
Kana. <laughs> Dili oy.
Huh?
<laughs>
Ambot.
So guys, hindi pala niya nahulaan guys no kung ano yan. <laughs> Reveal na lang natin. Papaya.
Ay, papaya rin na.
So yung uh, unsay lasa niya, mura og murag pansit bihon no.
Ano kang Bombay. Ano kang Bombay?
Ah, Bombay. <laughs> Yung pansit bihon, di ba? Ang ang iyang kuan, texture no. Mm, so yun na guys.